Araw ng Kalayaan, ano nga ba ito? Ating pakinggan. Ang Araw ng Kalayaan sa Pilipinas ay nagdiriwang ng pagpapahayag ng kalayaan mula sa Espanya noong 1898. Ngunit ang tunay na kalayaan ay isang konsepto na mas malalim at mas personal kaysa sa simpleng paglaya mula sa kolonyal na pamamahala. Ito po si Brother Chris. Makinig po tayo. Maaaring tumukoy po ito sa una, kalayaan mula sa kasalanan para sa mga Kristiyano. Ang tunay na kalayaan ay ang kaligtasan mula sa kapangyarihan ng kasalanan at kamatayan na nagbibigay ng kalayaan sa espiritual. Pangalawa, kalayaan mula sa takot. Ang pagiging malaya sa takot at pag-aalala ay isang mahalagang aspeto ng kalayaan. Ito ay kalayaan sa mental at emosyonal na aspeto. Pangatlo, kalayaan mula sa pang-aapi. Ang tunay na kalayaan ay ang paglaya mula sa anumang uri ng pang-aapi, maging ito man ay politikal, sosyal, o ekonomikal. Ito ay kalayaan sa panlipunan, lalo na ating bansang Pilipinas. Pang-apat, kalayaan na mabuhay ayon sa layunin. Ang pagkaroon ng kalayaan na mabuhay ayon sa sarili mong layunin at sa kalooban ng Diyos, na may malinaw na direksyon sa buhay, ay isa ring aspeto ng tunay na kalayaan. Ito ay kalayaan sa personal na aspeto. Panglima, kalayaan sa pagpapasya. Ang kalayaan na magkaroon ng kakayahang magpasiya para sa sarili at para sa kinabukasan. Ito ay kalayaan sa individual na aspeto. Muli po, ako si Brother Chris. Sa huli po, ang tunay na kalayaan ay isang personal at espiritual na karanasan na iba-iba ang kahulugan depende sa individual at pananaw. Ang Araw ng Kalayaan ay isang paalala na kailangan nating pagsikapang makamit ang iba't ibang anyo ng kalayaan na ito. Hindi lamang para sa ating sarili, kundi para rin sa kapakanan ng ating kapwa o nating lahat. Ting.